Nahuli kam sa Talisay City Command Center ang duha ka managlahing disgrasya naglambigit sa mga motorsiklo na ni tuman sa lagda sa trapiko. Ang report ni Fem Dumabo. basic na nga protokol matud pa ni Joy tumulak ang hepe sa City Toda nga sa pagmaniho, gikinahalang mo sunod sa proper distancing. O subli kining gipahinumdum sa City Toda sa mga motorista, subay so, kini sa duha ka mga disgrasya sa Natalio Bacalso Avenue, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay. Nahuli sa CCTV sa Kaman Center ang pagdumbol ikatulong ni ikatulungang motorista sa gisundang motorsiklo. Ngamoy hinungdan sa ilang pagkatumba. Ang nakadamag ng motorsiklo adunay upat ka mga sakay, duha ni mga bata. Natulusab nga miagi ang usa ka pick up ug maay na lang nga nakahunong pa. Mato di tumulak ang duha sa mga nag-unang motorsiklo ang minors sa ilang pagpadagan kay may mula bang sa pedestrian lane. Hinon mga minor injuries ra ang ilang naangkon. Wala na magpabayad ang motor nga ilang nadumbulan. Samtang may usab nga pagkadas magdining motorista nga padong sa Southern Cebu sa may u-turn nga tricycle sa maogi hapong dapit Matod ito mula ka nakauna na og u-turn ang tricycle. Og na miscalculate matud pa sa motorista ang iyang dagan, hinungdan nga mibangga sa tricycle. Natumba ang motorista, hinuon minor injuries sa usab ang naangkon sa maong sakay. Sa duha ka managlahi nga insidente, pariho rang nagkasetol. Hey, mo, sa imang mga sa mga motorista, i-observe ng Yud Kanunay ang proper distance sa matagsakinan. Aron doon na pakihigay sa pag-break kunya malikayan ang diskresya. O ba ni Godfrey Lien? mari dumabok. Balitang bisdak.